Hello guys, welcome back to my YouTube channel, BHABY RODA VLOG. So for today's video, ipapakita ko naman sa inyo yung one-on-one interview ni Kalingap Rab sa ating Baby Carla, na kung saan makita natin ang pagka-seryoso talaga ng usapan nila at maririnig din natin kay Carla kung ano ba talaga yung mga pag-uugali niya nung mga panahon na bago pa lang siya sa Kalingap. So guys, panoorin niyo po ang video.
Ito po ay ano lang po natin, tawag, exclusive interview ba ang tawag doon?
Hmm.
So ito po ay exclusive interview with Carla. No? Ang title ng vlog na to is ano nga yun yung hindi, yung ano yung question I never asked, ano?
One on one. Never have I ever?
Hindi, question I never asked.
Ay, questions I've never asked.
Yan, siguro ang title to ay Questions I've Never Asked Carla. So, impromptu lang.
Kinabahan siya.
Hindi, ano lang to, mga simple question lang. So, ayun Carla, ano, di ba nung time na nakita kita, tumakbo ka, di ba? Tanda mo yon. So, yun, bakit ka tumakbo? Ayun, ito yung tanong.
Ano kuya po, talagang nahihiya po ako kasi talagang hindi po ako sanay makipag-interact sa tao, hindi po ako sanay makipag-socialize kuya. Kasi talagang kinalakihan ko po na parating kami lang nila mama sa bahay, tapos ano lang po ako labas-pasok sa school, yun lang talaga po yung ano ko, buhay ko, dun lang umiikot yung araw-araw ko. Kaya tapos ano kuya, naisip ko rin na ano po ito vlogger, siyempre makikilala ka, tapos parang takot po ako kuya na
Ah, so, takot ka talaga nun. So talagang may ano ka, talagang napaka-introvert mo nun, di ba?
opo,
Pero nakatawa ka nun yung sa may ano yun, di ba? Sa may tindahan ng barbecue. Tanda ko yun, ikaw nga yun.
opo, yung pauwi na po kami.
Sabi ko ay, nakita ko siya, uy, parang may lahi ito si ano, yung batang yun. Tapos umalis. <laughs> Hanggang sa yun, nakita ka ni Kuya Starax dun sa kubo.
Opo.
Tapos, nilapit ka sa akin. Sabi ko, ay, ito na nga yung nakita ko, yung na-scout ko nung ano, sa may school. Buti ano, yun nga, buti nung time na yun, pumayag ka na na magpa-vlog.
Hindi na siya tumakbo.
Anong pumasok sa isip mo?
Sa totoo lang kuya, madami pa po akong ano, pinag-isipan ko po na kung mapa-vlog ba talaga ako. Tapos pinagpara-encourage po ako ng tita ko na baka ito na yung pag-asa mo na makahirap makaahon sila mama mo sa kahirapan.
Grabe.
Tapos ano po yung gabi-gabi nga po ako nun kuya nag-iiyak kasi iniisip ko na, paano na, lalabanan ko na lang yung takot ko.
Siya?
Sabi ko, lalabanan ko na lang yung takot ko kasi para na din kila mama, para na din sa
Kawawa naman.
Grabe, no?
kinabukasan ng mga kapatid ko po. Kaya,
So ano, talagang may mapupulot siyang aral dito sa ano, sa kwento ng buhay ni Carla kasi nilabanan niya talaga yung takot niya, yung weakness niya.
Yung hiya.
Talagang Hinarap niya. Mahirap yun. Sobrang hirap yun kasi biglang nag-shift yung ano mo, yung mundo mo, di ba? From being a private person to public, di ba? Nilabanan niya talaga. Kaya siguro marami din talagang nakaka-relate kay Carla.
Mm.
Kasi marami sa viewers natin yung ganyan. Ako, isa na rin ako sa ganyan na ano ako, sa totoo lang, mababa rin yung ano ko, yung self-confidence ko. And mahiyain, gano'n. Yung kahit alam kong kaya ko, palagi ako nag-iisip na baka ano kung isipin ng ibang tao, gano'n.
Opo, kuya.
Saka inisip ko palagi na, ay, mas marami naman dyan, mas magaling sa akin. Di ba? Gano'n ka rin.
Opo. Takot din po ako na ma-judge parati.
Gano'n ang mga introvert. Yun. Gano'n din ako, takot ma-judge. Kaya palagi na lang kaming na, ay, huwag na lang, gano'n. Pero na-realize ko na habang tumatanda tayo, dapat pala talaga, pag may opportunity, grab lang ng grab. Example, kagaya nung sa Family Feud, bago mangyari yun, talagang ano ako, tatakot ako na kahit, di ba, kahit medyo ano na ako, sanay na rin ako kahit papaano sa social media, pero kahit yung sa Family Feud, medyo nagdadalawang isip din ako na, ala, baka, ano, mapahiya lang ako, ganon. Pero tingnan nyo yung nangyari, di ba? Nanalo pa kami. So, yun, isang best example yun na talagang pag may opportunity, ano lang tayo, grab lang tayo ng grab kasi minsan lang mangyari yun.
Mm, tama. Mm.
At yun na nga yung nangyari sa'yo, buti na lang yung opportunity na talagang kinuha mo na totoo yung sabi ng tita mo na baka doon mabago yung buhay mo. Kasi si Carla, si Roseanne yung unang ano, di ba?
Opo, si Ate Roseanne po yung una na niya vlog.
Una naming na-vlog si Roseanne. So medyo na ano ka na, na-encourage ka doon, ay si pinsan ko, natutulungan na.
Opo. Tapos isa din po si Ate Roseanne sa nagpara-encourage sa akin, kuya. Na sabi niya nga, baka sila Kuya Rab na din ang makatulong sa'yo.
Wow. So ano naman yung ano, yung feeling na, ano yung unang pumasok sa isip mo nung nalaman mo na parang, yun nga, ilalove team ka kay Jomar, yung time na yun, Kuya Jomar mo pa ang tawag mo sa kanya.
Opo.
Ano yung pakiramdam naman nun
Sa totoo lang, kuya, wala naman talaga po akong wala po akong idea na ila-love team po.
na may love team?
Tapos, ano lang, love trip baga po yung pagpasok niyo.
Oo, sa bagay kasi, ano lang yun eh, Natural lang, di ba?
Kasi biglaan lang naman po yun.
Yung nagkamayan kayo din.
Opo.
Yun nga yung ano, yung parang chemistry na hindi natin inaasahan.
Tapos, nagustuhan lang din naman po ng mga viewers. Kaya,
Galing nga nun eh, parang impromptu lang din, yung kumbaga yung chemistry bigla na lang dumating. Kumbaga hindi natin pinilit.
opo.
At nung time na yun, parang ano eh, wala na yung Rochelle, wala yung Edrica, parang kayo yung pinaka naging simula, panibagong simula ng Kalingap serye or love team ng Kalingap. Ayan. So ano naman yung una pumasok sa isip mo? Siyempre, ang daming K-boys. Then, si Jomar yung naging ano mo, ka-love team. Di ka ba nag-ano na, bakit ito pa? <laughs> Joke lang. Ano man yung pumasok sa isip mo nun?
Wala talaga, kuya, kasi hindi ko naman po alam talaga na
Wala lang. Parang nag-go with the flow ka na lang.
opo. Kala ko lang ano lang, kagaya niyo lang po na tinatanong lang ako kung ano.
Normal. Grabe.
Tuwa naman talaga si Carla.
So, yun. Pero di ka naman nagsisi na yun nga naging katandem or kalab team mo si Coach Jomar.
Siyempre hindi po, kuya.
Wow.
And sobrang blessed na po ngayon. Sobrang daming blessings.
Mm.
Tapos, yun nga po, nagustuhan ng mga tao yung love team namin.
Mm.
Then, talagang
Until now, may mga nagmamahal sa'yo. Yan. Ano naman yung pakiramdam, Carla, na yun, ako mismo yung unang nakakita sa'yo or naka-scout sa'yo compared sa ibang ka-love team mo? Ganon. Ano yung feeling?
mas masaya, kuya. Masaya po ako nun kasi syempre, madami baga po ang tulad kong kabataan na naghahangad na matulungan dati.
Ah,
Kaya sabi ko, baka ito na din po yung binigay ni Lord na way para makaahon kami sa hirap na talaga yung pinagdadaanan ng pamilya namin dati po.
yun. Mm. At ito na nga talaga, nabago na talaga. Galing. So, and ano naman, Carla, yun nga, syempre, sa 2 years ka na rin sa Kalingap, no? And may sarili ka na rin channel. Ano yung feeling na nabigyan ka ng ganung privilege na ikaw yung kauna-unahang, ay maliban dun sa iba na hindi na sila Kalingap, ikaw yung talagang kauna-unahang Kalingap na beneficiary ko na talagang ano, binigyan, tawag dyan, nagkaroon ng sariling YouTube channel and at the same time, beneficiary ko pa rin. Ano naramdaman mo doon?
Sa totoo lang, kuya po, may pressure.
May pressure.
May pressure of kasi syempre, ano po, may channel na ako, tas di naman po ako sanay sa ganung, parang mababago, nabago yung ano ko, yung mundo ko na,
Bakit? Yung mundo. Parang nasanay ka na ikaw yung binablog.
Opo.
<laughs>
Tas beneficiary lang baga po ako dati.
Mm.
Tapos, syempre kuya, masaya din at the same time kasi eto nga po, katulad niyan, yung lupa ko po is napabakuran ko na.
Wow. Ibig sabihin yung mga sinasahod mo dun.
Then, yung, opo kuya.
Galing.
Tapos, yun po yung pangarap ko talaga na mapatayuan ng bahay sila mama sa Daet kahit papaano.
Wow. At saka, yung ginawa mong yan, sarili mong sikap na yan, labas na ako dyan kasi vlog mo yan eh. Di ba? Kumbaga, di nila masabing, asa ka lang sa tulong, asa ka lang sa sponsor.
Kaya po,
Hindi po. Yung sarili pong kinita niya yun sa YouTube, yung pinapaayos niya. Kahit ay yung pinapanggawa niya ng ano, pinapabibili niya ng mga lupa, properties. Pero ano lang po yun, sa totoo lang, di naman po ganun talaga kalaki kasi bihira naman po siya mag-vlog and yung sahod ngayon sa YouTube ay talagang bumababa po. Kaya, kumbaga, mahirap din talaga maging vlogger, di ba? Di naman porke vlogger ka is successful ka na. Mahirap po unang-una sa kanya, ano yung content niya, kaya bihira po siya mag-vlog.
Ah, buti naman may ano pala siya.
Di naman po siya pwedeng mag-charity kaagad, lalo na estudyante, kailangan niyang unahin yung kanyang pamilya.
Kumikita na siya sa YouTube.
So, Ayun, kaya until now, beneficiary ko pa rin siya kasi ano, malaking tulong din po kasi na-expose po siya sa vlog ko kasi pag hindi na po, baka po, yun, mawala yung exposure, yung views. Oh, may mga sumusuporta, pero iba pa rin po talaga yung na-exposure, di ba? Kagaya ni Papa Jones, di ba? Until now is malaking tulong sa kanya yung Kalingap serye natin na Jomcar. Kaya, yun, may dagdag ka pa?
Kaya po kuya, thank you po sa opportunity ng vlogging. Kasi sabi ko po, di ko magagawa yung mga ganitong bagay. Yung mga maibibigay ko yung gusto nila mama, paminsan-minsan.
Tama.
Kaya salamat po.
Ayan. So, since ano to, questions I never asked Carla. So, ito Carla, isa ko pang tanong, ano, nagtampo ka na ba sa akin? <laughs> Oo, syempre yung honest lang, di ba? Tagal na din natin magkakilala. Ano?
Hindi po.
Eh, <laughs> sinungaling.
<laughs> Hindi po, kuya.
Eh, talaga?
Kasi opo, ano naman po, <laughs> Oo, konti po.
Minsan, konti. Ah, di oo.
Kasi ano po minsan, ay, ayoko na pong sabihin. <laughs> Wag na po.
Ah, sige, okay lang. Normal naman yun. Lahat naman tayo, di ba? Lahat naman tayo nakakaramdam nun. Ako din, minsan nagtatampo rin ako sa'yo. Minsan sa iba. Lahat yun, normal naman yun. Pero, ano,
Kakatuwa naman itong drama.
naiintindihan naman natin ang isa't isa. Ang mahalaga, okay pa rin naman hanggang ngayon, di ba? Yun. So, ano ba? Ito pa, Carla. May mga bagong Kalingap Angels na dumaragdag, di ba? May batch 2 na, batch 3. Ano nararamdaman mo na tuwing may bago, palaging kinukumpara ka, ganun. Parang palagi kang, kumbaga, ang isang Carla Topular, palagi na lang nagiging ano eh, palagi na lang nasa topic. Lahat na lang si Carla, Carla, ganun. Ano yung feeling?
Ako po sa totoo lang po, masaya nga po ako eh, kasi mas dumadami po kami, mas madami pong natutulungan.
<laughs>
Tapos, yung about sa pagkukumpara po sa akin, kaya hindi po ako naapektuhan.
Apektuhan.
Opo, kasi sabi ko na, opo.
Nasanay ka na. <laughs> Siguro nung una, siguro, na-affected kang masyado nung una. Kapag may mga kino-compare sa'yo, ganun.
Hindi rin po kuya, kasi talagang kami naman pong mga angels is kami naman po yung nakakakilala sa bawat isa.
Siya, ang galing mo naman. Ayan.
Tapos parati naman po kami nagkakausap,
Sa bagay, may point ka.
Ayan.
kaya hindi po ako naapektuhan sa mga ganun.
Very good, very good.
Tama yun. Kasi mas maapektuhan ka kung talaga mismo sa personal, di ba, yung may tampuhan, no?
Mm.
Oh.
Pero mga ano lang naman eh, supporters, ibang supporters o nagpapanggap na supporters lang naman yung gumagawa ng issue para Para magkaroon ng ano, ng hidwaan, which is wala naman po.
Bait naman talaga ni Carla. Tama yan na wag mo intindihin yung ano.
Ayan, ngayon, sa estado mo ngayon, ano lang yung parang kinakatakutan mong mangyari? Parang yung pag-iisip mo napaparanoid ka na, yun, kinakatakutan mong mangyari. Kasi ako, syempre, halimbawa ako, sa estado ko ngayon, ang kinakatakutan kong mangyari is, una, yung bumagsak yung ating community, yung ating channel. Yung, siyempre, pag bumagsak yun, affected lahat, mawawala yung mga scholars ko, mga pabahay. Yun, isa yung kinakatakutan kong mangyari. Pangalawa, kinakatakutan kong mangyari yung magkasakit ang aking magulang. Pangatlo, aksidente. Yun. Yun ang mga example ko. Ikaw, ano yung, sa kalagayan mo ngayon, sitwasyon mo ngayon, ano yung kinakatakutan mong mangyari sa buhay mo?
Siguro po, yung kinakatakutan ko po is mawala dito sa Kalingap.
Oh, pero nakakatas naman.
Yes. Kasi parang sa totoo lang kuya, dito na lang din ako namulat, parang
Grabe.
Mm.
ganun po.
Parang siguro part ng buhay mo na talaga.
Tapos talagang dito na talaga po yung buhay ko.
Nakaiyak naman si Carla.
Dito na talaga po umiikot yung mundo ko, sila mama.
Wow! Grabe. Mm.
Tapos yun po, isa pa sa kinakatakutan ko is siguro mawala sila mama na hindi ko pa natutupad yung mga pangarap ko para sa kanila
Mm.
Ang galing
po.
Galing.
naman.
Pero parang unti-unti mo naman natutupad, di ba? Ano pa ba yung pangarap mo? Kasi napabahayan mo na sila. Ano pa ba yung...
Sila mama po, kila mama, gusto ko pong matupad yung kagustuhan nila na makapag-travel, kami-kami yung opo.
Mm. Ah, yung kayo naman. O, yung parang kayo.
Tapos makapag-graduate po yung mga kapatid ko.
Ah, yun pa nga pala. Kasi pag wala, mahirap yun. Kasi sa totoo lang, ikaw talaga yung ano eh, kumbaga breadwinner na ng family.
Panganay kasi.
Ikaw na yung, kung wala ka, mahihirapan talaga sila. Grabe. So, yun, nakakatakot naman talaga yun. Pero nakakatuwa yung sagot ni Carla, no? Talagang part, sobrang importante talaga ng kalingap sa buhay niya. At yun, di ka naman, Carla, mawawala kasi ano naman tayo, eh, kumbaga, sabi ko nga, ano, sa tahanan, nasa loob na tayo ng isang tahanan.
Family na.
Parating nga po namin napagkukwentuhan ni Ate Rose and Kuya, paano kapag wala na kami sa Kalingap, ano kaya ang magiging buhay namin ulit, kung babalik pa ba po kami dun sa dating sitwasyon na halos ano po sa isang araw, minsan kulang sa
Bakit? <laughs> Bakit? Mm, oo nga, no?
Kaya mag-aral ka mabuti na.
pagkain, tapos yun, wala po kaming maayos na matutulugan.
Grabe.
Sabi nga po namin kung hindi kami natagpuan, hindi mo po kami natagpuan, baka sa panahon ngayon nagtatrabaho kami sa Manila. Nagkasama kami kasi po, yun po, nagtatrabaho po kami ngayon.
Oo, baka di kayo nag-college. Nakakatuwa naman kayo magpinsan. Yeah. Pero yun, grabe, nakakatuwa. Kasi hindi naman mangyayari yun kasi sama-sama tayo dito.
Grabe. Naiiyak ako sa sinasabi ni Carla.
Ganun naman ako eh, kumbaga sama-sama tayo sa Kalingap.
Hanggat nandyan ang Kalingap, hanggat nandyan ang mga viewers natin, supporters, tuloy-tuloy lang tayo.
Yes.
Andito lang din kami na magpapasaya po sa inyo. Yan, nadaragdagan man tayo, pero ano naman po, yung mga dati di naman po mawawala.
Yes. Ako hanggang dulo, hanggat may Jomcar, andito rin ako.
So yun, thank you Carla sa ating ano, Q&A na questions I've never asked Carla.
I love you both. Thank you, Kalingap Rab.
So, maraming salamat po and take care.